Hi guys! Ayan, ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano maglagay ng background photo sa cellphone keyboard. Okay, click lang natin yung Messenger. And then, punta po tayo sa message. Ayan, diba blue po siya yung ano, yung keyboard ko. Ayan. After that guys, back natin, punta po tayo sa ating Play Store. And then, search po natin yung Gboard. Ayan, may lalabas naman po yan dyan, guys. After that, ayan, click natin and install. Ayan, naglo-loading po siya. After that, ayan, open na po siya. Okay na po yun. Back po natin sa Messenger. Then, check po natin. Ayan, okay na siya. And then, punta po tayo sa settings and then sa theme. After that, click po natin yung may plus sa taas. Then, hanap po tayo ng photo na ilalagay natin sa cellphone keyboard. Ayan. For example, like that. Ayan, picture ko. Ayan. And then, after that, i-adjust nyo lang yung brightness niyo. Ayan. Tapos, click natin yung done. And then, apply. Ayan. I-back na po natin. Then, i-check na po natin siya sa Messenger. Ayan. Okay na siya, diba guys? So, diba? Ganun lang po kadali guys. Maglagay ng photo keyboard sa cellphone natin. Ayan. Thanks for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Edjeanvlog. Thanks guys. Bye-bye.